Nakain mo na? Okay ka, ha?
Ano nga naman to si Gina? Ginagamit pa yung bagets para magka-points kay Robert. Kaya dapat talaga magka-baby na kayo. Para mawala na yung amor niya sa pamilyang yan.
Ayoko muna isipin yung pagbibaby niya. Basta ngayon, gusto ko munang i-enjoyin yung buhay na wala ako dati.
Irita eh, nakakasira ng mood. Bakit ba? Hindi ka naaalibadbaran? Total, ikaw na reyna rito. Paalisin mo kaya yung si Gina kasama pamilya niya?
Hindi. Dito lang sila.
Bakit hindi? Eh, asawa ka na. Panalo ka na. Di mo na sila kailangan pagtiyagaan, mga pagmumukhang yan.
Hindi ko pa napanalo ang laban na eh. Unang hakbang pa lang yung kasal namin ni Robert. Ang susunod niyan, ipaparamdam ko kay Gina na akong reyna dito. At pagkatapos, gagatasan natin tong pamilyang to. Kukunin natin ng lahat ng meron sila.
Tapos yayaman na tayo.
Papahirapan ko sila. Ipapakita ko sa kanila na akong may hawak ng buhay nila. Yang si Gina, wala siyang karapatan maging masaya. Wawasakin ko ang buhay niya. Ito ang simula ng impyerno niya sa lupa. Robert! Robert? Mindy! Hello!
Ay, sumimamo. It's okay, Rob is here.
Cute, ano?
Hmm, Mindy, andito na ang maganda mong lola.
Kamukhang kamukha ng lola niya, oh. Oh, oh, diba?
Oo, kamukha ko kaya pala maganda.
Kamukha kamukha.
<laughs> Ang ganda-ganda mo, Mindy.
Okay. Alright.
Ah, love. Hindi pa ba tayo matutulog? Alam mo, pagod na yung mga mata ko eh. Namumula ba? Namumula na ba?
Mm-mm.
Mula na, no?
Oh, love.
Hmm.
Di ba talaga tayo titira?
Oo naman, siyempre. Bahay natin to eh.
Eh, iba kasi yung pakiramdam ko eh. Para bang bisita lang ako dito.
Ano ka ba naman? Naninibago ka lang. Masasanay ka rin na tawagin mo tong bahay mo.
Eh, hindi lang yun. Para kasing, alam mo yun, lahat ng nandito, parang hindi ako. Parang wala man lang konting touch ng Betsy dito. Um, love, okay lang ba? Date ko yung bahay kahit konti. Para naman maging komportable ako at feeling ko belong ako dito.
Yan, yan ang gusto ko.
Hmm?
Kung ikaw maligaya mo yan, of course, gawin mo ang gusto mong gawin. I appreciate nga, nagpapaalam ka pa sa akin eh.
Right? Talaga.
Mm, oo naman.
<laughs> Thank you, love!
Ikaw pala naman ito.
Hmm.
Mm.
Pero pag ginawa ko yun, kailangan ko ng konting budget.
Uh, oh, budget. Eh mo na. Sakto. Sakto ang dating nito. Tinan mo, may surprise ako para sa'yo.
Yan.
Oo, oh, di ba?
Ay!
Oh, nag-apply ako. Extension na ng credit card ko para wala ka ng budget.
Ang bait talaga ng asawa ko.
Mm.
Pero love, um, magkano yung limit nito? Para alam ko at di ako lumagpas.
Tayo mo na limit. Uh, uh, kalimutan ko na.
Hmm.
Pero may, may access tayo dyan sa bangko. Sandali, ha? Ayun sa akin bangko. Yan.
Ay, naku love, okay lang.
Ayan.
Wag na, wag mo na tignan. Okay lang. Kahit magkano naman, okay lang sa akin. Konti lang naman yung bibilin ko eh.
Alright.
Love, thank you ah.
Okay.
Ang bait mo talaga. Naisip mo kahit di ko pa tinatanong. Thank you.
Siyempre, iisipin kita. At gagawin ko ang lahat para maging masaya ka. Ikaw na yung priority ko. Di ba?
Thanks, love. I love you talaga.
Oh, Mahal, ano yan?
This gift ni Betsy. Galing Bali daw.
Kay Betsy galing yan? Baka naman daddy mo bumili niyan.
Siya daw. Malay natin, she's trying to be nicer, like me.
<sighs> Sorry, Mala. Di lang talaga ako makapaniwalang nagbago na si Betsy.
Alam kong mahirap, but I want to keep my promise sa dad ko na maging magkasundo kami. Kahit gaano pa ka-challenging yan.
Pero hindi pa rin dapat mawala yung pag-iingat natin. Aware naman tayo sa nangyari dati, di ba? Sabihin na lang natin mataas ang ambisyon ni Betsy. At may opportunity na siya ngayon.
We all know na talagang ambisyon ni Betsy yumaman. Wala namang masama doon eh. Basta paghirapan niya. Huwag niya gamitin yung pagiging asawa niya para hututan ng daddy ko.
Oh, katulog lang yan.
Kikis lang ako.
Love. Mm. Tulog na tayo.
Hmm. Ah, sandali. Last text na to sa store manager.
Mm-hmm.
Yan. Okay.
Mm-hmm.
<clears throat> Alam, maliligo muna ako ha.
Okay.
Tapos babalik ako kagad. Tayin mo ako ha.
Bilisan mo ah.
Oh, sige. Okay.
Hurry.
Okay.
Pilipinas Bank. Okay. Credit card. Extension. two hundred thousand. Kulang. Dagdagan natin ng zero. Save changes. Okay. Love! Bilisan mo mag-shower! Nay, bilisan mo na siya sa pagkain mo. Gusto ko pa kasing bumili ng mga outfit, ng terno tayo, para tuwinning tayo.
Hmm, bongga anak. Pagkatapos, pumarada tayo sa barangay natin para magbow sila kay Doña Susan at saka syempre kay Doña Betsy. Hmm? Ay, pero anak, ang paalam mo kay Robert ha? Bibili ka ng gamit sa bahay. Bakit parang puro gamit mo yan?
Siyempre, bibili din ako noon. Pero, uunahin ko muna yung sarili ko dahil sabi nga nila, love yourself, di ba? Kaya, kaskas pa more dahil madami pang laman to!
Hmm. Ang alam ko, yung mga credit card na ganyan, may limit yan ha.
Ay, nako, Mom. Hanggang ngayon, nahihirapan ako makisama kay Betsy para kay Daddy. Ano ba naman kasi? Naaalala ko kung paano kayo ni Daddy. You guys were a match made in heaven. Kaya alam mo kahit gaano siguro kadaming Betsy ang dumaan sa buhay ni Daddy, hindi hindi ka niya makakalimutan.
Nanay,
Ma'am.
asan si Betsy?
Ay, wala po. Umalis po kasama ng nanay niya at magsha-shopping daw.
Nag-shopping na naman sila? Gano'ng karaming pera ba binibigay ni Daddy dyan para makapag-shopping siya araw-araw?
Um, excuse me, ma'am. May tatapusin lang sa taas, ha? Sandali.
Ano ka ba, Nay? Wais tong anak mo. Nasilip ko kasi yung password ni Robert sa bank app niya. So, ang ginawa ko, tinaasan ko yung credit limit. Kaya bonggang shopping day tayo today. Oo.
Na, hindi mo man lang ba aambonan ng nanay mo?
Ambon? Ako hindi. Dahil bagyo ang aabutin mo! <laughs> Kaya tuloy-tuloy ang panic buying natin dahil, dahil sagot ka ng bagong Missus Rodriguez. Ang nagwaging reyna.
Ah, paganda ka ng paganda sa paningin ko talaga.